Pinabulaanan ng kapamilya aktor na si Daniel Padilla ang kumakalat na balita na hiwalay na sila ng kanyang on-screen partner at longtime girlfriend na si Kathryn Bernardo. Ilang araw na ring laman ng balita ang di umano'y break-up ng dalawa matapos ang ilang taong relasyon. At tuluyan na ngang binasag ni Daniel ang kanyang katahimikan at kinumpirma na walang katotohanan ang mga kumakalat na issue ukol sa kanila ng kanyang nobya. Pasimpleng pinabulaanan ng binata ang chika nang ibahagi niya sa kanyang Instagram story ang video ni Kathryn para sa preview kung saan siya ang cover ngayong buwan. Kaya naman agad na nagdiwang ang Kathniel fans sa Twitter dahil nananatiling matatag ang relasyon nina Daniel at Kathryn sa kabila ng mga isyong ibinabato sa kanila. Matatandaang mas lalong napag-usapan ang kaganapan sa relasyon ng dalawang kapamilya stars nang ibalita ng talent manager na si Ogie Diaz na di umano'y hiwalay na ang dalawa. Bagamat sinabi nitong wala pang kumpirmasyon ang kanyang ibinalita ay maraming mga fans ang pumalag sa kanya. Ang mas lalo pang nagpataas ng kilay ng mga supporters nina Kath at Daniel nang maiugnay ang huli sa kapwa kapamilya star na si Andrea Brillantes. Naisplak kasi ng isang source kay Ogie na patago raw na nagkikita ang dalawa. At nitong Biyernes ng gabi, November 10, pasimpleng sinupalpal ni Daniel ang mga balita ukol sa kanila. Kumalat rin ang screenshot ng netizen sa naging pag-uusap nila ni DJ kung saan pinuri niya si Kathryn at sinabing maganda ang kanyang girlfriend. Maikling sagot ni Daniel, "I know." Hindi rin maiwasan ng mga Kathniel fans ang magpasaring kay Ogie dahil sa nauna nitong maiulat. Ayan na ah, Daniel Padilla finally debunking the Kathniel breakup allegations. Clear na rin naman na siguro na fake news yung Andrea Brillantes issue, ano? Mananahimik na ba mga Marites? Ikaw mananahimik ka na, at Ogie Diaz, saad ng isang netizen. Comment naman ng isa, "Ogie Diaz ano na? I close na lang kasi ang mouth. Ogie Diaz can cry in the corner because Daniel Padilla will never be his talent while all he can do is spread false information about him," say naman ng isa.